Morning everyone, welcome to my YouTube channel. Don't forget to like, share, and subscribe. So actually ito po, ako po ay nagwo-work ng ini-encode ko po lahat ng books sa library po para maayos po ang paggamit nila ngayong school year 2024-2025. So inaayos ko po siya para at least pagdating po ng mga bata ay ayos na ayos na po ang library. Don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel. At pakihit na rin po ang notification bell. So, eto po. So, para at least pagpasok po ng mga bata ay komportable po sila pagdating sa library. Pero although mga kabataan po ngayon ay hindi na masyado nagbubukas ng tawag dito, ng mga books, no? So kalimitan po kasi high-tech na po tayo. So by means of gadgets, basta may wifi lang po ang school, magagamit po ng mga bata yung kanila pong kaalaman pagdating po sa mabilisang sagot pagdating po sa ating pong mga asignatura or subjects po. So mabilis na po mahahanap ng mga bata ang mga kailangan natin nilang hanapin sa mabilis na paraan na hindi na po, minsan hindi na po gumagamit ng library. So bagkus gumagamit na lang po sila ng gadgets nila kasi isang browse lang naman po, lalabas na po yung kanilang hinahanap. Pero maganda rin po ay napapractice din po ng mga bata in case na sila po ay nasa malalaking university na na kalimitan ng mga ginagamit po ay books. Sayang naman po ang books kung hindi po siya magagamit, kung lagi-lagi na lang po ay ang ginagamit po nila ay mga gadgets po. So sayang talaga kung ganun po mangyari. Pero kailangan po masanay din po ang mga bata when it comes to using the library. At saka alam din po nila yung sinabi natin na yung Dewey classification system or Dewey system, Dewey classification of books. Kung pahanapin naman po sila, at least alam po nila kung saan po matatagpuan yung gantong uri po o yung pinahanap sa kanya ng teacher niya para at least mabilis po. So, from 0 0 to 9999. So, yun po yung Dewey classification of books. So, Dewey system classification of books. So, galing din po kay Dewey. So, siya din po ang gumawa po nun para maklasify po ang books according to the To their family. I mean, parang group doon sa classification po niya. So, alam po natin para paggamit po ng maayos po ang library at the same time. So, siyempre sa rules, kapag nasa library, silent always. Okay po, magandang umaga po at don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Nandito nga po ako sa Santa Celia Catholic School High School Department. So, meron po akong kasama lagi dito. So, ito, ako naman po ay nandito para hindi niya po ako ma-istorbo. Goodbye po. Marami pong salamat. Sana po ay suportahan niyo pa rin po ang aking YouTube channel. Sana din po ay mai-share niyo po ito sa ibang tao at para po magawa na po natin yung ating pong hangarin sa pagtulong sa kapwa. Marami po salamat at magandang hapon po. Happy eating po sa ating lahat.